Hello guys! Tapos na ako kagabi maglaba. Pero ngayon, ita-dryer ko na siya. Naghahabol ako ng oras guys kasi ah, ang mister ko, si Red, aalis sila. Wala akong kasama. Kaya sinasamantala ko, isang oras na lang aalis na sila. Wala akong kasama. Kaya hinahabol ko to. Sabi ko, saglit lang, saglit. <clears throat> Kaya yan, yan. Naghahabol ako ng oras. Kaya sabi ko, ako muna mauna. Kasi magsisipagligo ng mga yon. <clears throat> Pero ang dami ko pang lalabhan, guys. Natatambakan ako. Ay. Tapos kagabi, puro gawa ng yelo kagabi. Dryer tayo. Mabasa-basa. Ganun din yan, lalabas din yan. Lalabas din yan sila. Kaya nga siya dryer eh. Ayan. Hmm. Ito maalog to, maalog. Ito ba talaga to? Maalog. <clears throat> Paano kung sa Sharp? Sa Sharp kasi, magkatabi yung ano niya, washing niya, tsaka dryer. Ayun, medyo mabigat yun. Kasi ito to, kagaya nito maalog. Yan, mapapagod yung kamay mo sa ganito. Kung minsan, ay kagaya niya, lumalayo, oh. Paano dito? Maalog siya. Wala pa kasi ang pambili ng ano, yung washing na big. Kano? forty thousand? Hindi ko pa kaya yun. Walang pambili. Saka na kapag sumahod. Wala pa akong sahod. Hindi, meron ng sahod. Pero kunti pa lang. Hindi pa, hindi talaga ano pa. Bali, mag-aano pa. Ah, mga ilang taon pa. <laughs> Hindi pa sapat. Pero ang mahalaga, nandyan. Meron na, may iniipon na. Eh, gaya niyang maalog. Yan. Kumbaga sa ano, nai-exercise to. Wa, ah, dryer, pampa-exercise ng mga ano. <laughs> Isa ito. Yan, maganda, maganda yan.
<clears throat> Okay. Natin matapos. <laughs> Ito lang talaga siya. Yan. Yan ang magandang tunog. Yan, patapos na kasi ito. Yan. Hawakan mo pa rin. Kasi meron yung hindi na siya hawakan. Yan. Kailangan itong takip na to dapat nakaano siya. Okay. Guys, bye-bye. Ayaw pa rin.